Present sina Manny Pacquiao at ang asawa niyang si Jinkee Pacquiao sa laban ni Eman Bacosa sa Thrilla in Manila 2 na ginanap sa Araneta Coliseum noong October 29, 2025. Nanalo si Eman laban sa Boholano boxer na si Nico Solado via unanimous decision. Si Eman ay anak ni Manny sa dating waitress na si Joanna Rose Bacosa at ipinanganak noong 2003. Maraming netizens ang natuwa dahil sa magandang pakikitungo ni Jinkee kay Eman, lalo na't matagal nang naging isyo ang pagkakaroon ni Manny ng anak sa labas. Nang tanungin si Manny tungkol sa presensya ni Jinkee sa laban, simple lang ang sagot niya, "Okay naman, okay naman siya." Dagdag pa ni Manny, masaya siyang makita ang anak na unti-unting nagmamature sa napiling landas nito. "At least, nakikita namin. Kumbaga, yung bata na nag-grow, nagiging mature sa field na pinili niya. May pangarap siya sa buhay." Tinanong din siya kung posibleng sumunod si Eman sa kanyang international boxing career, at sagot niya, "I'm sure papunta yan doon." Sa hiwalay na panayam, ibinahagi rin ni Manny ang saya niya sa panalo ng anak. "Proud syempre dahil nanalo ang boxing natin. Mas ganado ako manood kaysa ako ang lalaban." Ang Thrilla in Manila 2 ay proyekto ng MP Promotions ni Manny, bilang paggunita sa ika-50 anibersaryo ng iconic fight nina Muhammad Ali at Joe Frazier noong 1975.